What's up mga Kuls Idol, nandito tayo sa gulayan sa paaralan na tayo magtatanim ng eggplant. Ang tawag nito sa Tagalog ay talong. Ayan, paki-like, and share at paki-comment sa comment section. Ang di pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, subscribe na para sa ganun ay uh, updated kayo sa aking mga upload sa araw-araw. Ayan, manood kayo mga Kuls Idol. What's up? Ayan. Ganun lang mga Kuls Idol ang proseso. Ayan, kumuha ka dito. Ayan, ito, talong, eggplant, ayan, itatanim na natin. Ayan, ganyan lang mga Kuls Idol. Ayan, ganyan lang. At uh, maraming salamat pala sa inyong mga support sa araw-araw. Ayan, taos puso ako nagpapasalamat sa inyong mga Kuls Idol na walang sawang pagsuporta. Ayan, shout out sa ating mga O F W dyan. Ayan, saan man sulok ng mundo. Ayan, shout out Philippines, uh, Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan, mga Kuls Idol. Malalaki na mga Kuls Idol. Ganyan ang proseso mga Kuls Idol pagtanim. Pasensya na kayo mga Kuls Idol na wala tayong taga-video dahil busy ang aking uh, taga-video. Ayan, uh, solo flight lang tayo ngayon mga Kuls Idol. Ayan, mga Kuls Idol, ito ang eggplant, talong. Ayan. Dahil hindi siya natanim mga ilang uh, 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 simana na mga Kuls Idol, kaya ganito. Ganyan lang mga Kuls Idol ang pagtatanim namin. Yan mga Kuls Idol. Eggplant.
Yan, ganyan lang mga idol. At ako na may uh, uh, taos-pusong nagpasalamat sa inyong lahat. Uh, thank you very much po sa inyong mga pagsusuport sa akin, mga ginagawa. No, mga idol. Uh, maraming salamat at uh, once again, thank you very much. Ayan.